Pag naman, kaya isa-isa sila magaling, pinagsama-sama pa natin silang lahat.
Ah!
Ay talagang nakakagulat na ang kanilang tibay at lakas.
Talagang nakakagulat, nakakatakot, pinagsama-sama mo lahat ng lahat ng may mga kaso eh. <laughs> Kaya yung tibay sa pangungurakot, mabibigat. <laughs> Kaya hindi lang siguro twenty-five tons sa ginto mag- mabinta nito pagkatapos ng eleksyon. <laughs> Baka mga fifty tons ng ginto, mapuslit muli. Titibay, mga veterano eh. <laughs> Veterano sa pagpapahirap ng bayan, animal. Ah.
At si Tol Tolentino ng M M D A, ang,
Ah. Ito, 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 ito. Pakinggan nyo ta. Ito ay fake news to sinabi niya.
ang una, siya po ay ang M M D A na chairman. At masasabi ko po sa inyo, nung nandun po kami sa Tacloban at nag-aantay kami ng tulong, nag-aantay kami ng na dadalhin ng mga gamit, ng mga pagkain para sa mga nabiktima. Ang una pong dumating sa Tacloban na may dalang heavy equipment para ayusin, para, para i-clear yung mga kalsada, para hanapin yung mga buhay pa na nalibing ay si, si Senator Tolentino po. Siya ang unang nakarating sa Tacloban.
Mga taga-Tacloban, agree ba kayo sa sinasabi niya? Sige nga! Putang na, sobrang fake news to, gagi oh. Malala na ho ito. Si Tol daw, Tolentino daw yung unang tumulong at pumunta noong panahon ng Yolanda sa Tacloban para kumuha ng mga nangamatay na. Nagpadala ng heavy equipment. Hoy! Sa mga taga-Tacloban, ng mga na Yolanda, ito yung presidenteng fake news. Dapat ito yung pinapatawag sa Kongreso. Ang liwanag sa sinasabi niya eh. Mga taga-Yula, mga taga-Tacloban, agree ba kayo sa sinabi niya nang pinakauna daw tumulong, nagdala ng heavy equipment upang kunin ang mga patay ng biktima ng Yolanda ay si Tolentino? Putang ina naman talaga, oh, kagaguhan na talaga ito. Malala na ho ito. Duterte, nine one one. Nagdala ng sampung doktor, nagdala ng sampung nurse. Mayor Basti, nagbitbit ng uh, mga patay na katawan.
Tatay Digong, yung pinakauna. Alam mo, di ko maintindihan kung sino nagsasabi sa kanila ng tama, pero walang tama eh. Yung pinsan din niya na si Tambaloslos, ang sabi din niya, sabi ni Tambaloslos, doon sa Bicol, ang una daw na pinakauna daw tumulong sa mga nabiktima ng Yolanda, mayor ng Bicol. Ito naman sa kanya, pinakauna daw tumulong sa mga nabiktima ng Yolanda sa Tacloban ay si Tolentino. Sus, magpipinsan, walang kwenta, pareho utak talaga, oh. Na, alam mo kasi yung polvoron, talagang nakakabawas siya ng ano eh, ng matinong pag-iisip, tutuyo yung utak mo dyan eh. Kayo mga taga-Tacloban, kayo po dito mag-justify. Si Tatay Digong ho, Mayor Duterte pa yun that time, nagmumura pa nga dun sa may airport eh. Kawawa, wala man lang tumulong, pati mga pulis, walang alam anong ginagawa. Kasi pareho sila biktima, nagmumura pa nga si Tatay Digong. Lahat maraming patay. Hindi alam ng Aquino admin anong gagawin. Pagdating namin dun, kami pa. Naglinis lahat ng mga patay, mga mabaho. Oh. Di ba isang malaking kalokohan at isang malaking fake news, itong isiniwa, itong pinagsasabi niya diyan sa Carmen na umano'y si Tolentino ang unang tumulong sa Tacloban noong Yolanda. Puta. Di ba lala na talaga to? Hmm. M M D A si Tolentino that time. Pero alam natin yan na yung nine one one ng Davao City, Mayor Duterte, Rodrigo Roa Duterte, yung unang pumunta, nagdala ng tulong at naglinis ng mga kalsada at may mga heavy equipment. O, mga taga Mindanao, harap-harapan kayong ginago. Oh.
In makig-istorya ko ninyo. I think God was somewhere else when the typhoon hit. Puro patay na sa dalan. Hantod karon. Ah. Mga tao, walay elektrisidad, walay pagkaon, walay tubig, ang tanang patay na sa dalan, ang mga tao gatan-aw nila sa langit. I really do not know. The president had been there. Mar Roxas was there.
I, I, I would suggest that, any suggestion lang, baka abot doon na, I do not mean to, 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 a state of calamity is not enough. There has to be a state of emergency because there is no local government functioning. Yung inaasahan nila na police, army, pati mga social workers, taga-gobyerno, lahat sila biktima, lahat sila may patay. Pati police, pati army doon patay. So there is no city government functioning. Hindi naman ako nag-ano, pero uh, as a Filipino, I, I have I have to say something. Eh, ang, ang mga patay na sa dalan. As I, I said, I do not mean to be, God must have been somewhere else, or He forgot that there is a planet called Earth. Di ko malaman kung iiyak ako.
Attention all passengers, please be reminded of the P A L Express and Philippine Airlines boarding procedures.
I cannot shout in anger because you cannot be mad at anybody there.
First to board the passengers require essential senior citizens and those with infants and children.
Maraming mga taga Davao na nagbibigay ng pangalan to check. Walang barangay doon, walang gumagalaw.
The rest of the passengers will be boarding aircraft starting from the rear to the front of the aircraft.
Ang mga tao parang zombies naglalakad sa daan na humingi ng pagkain. Anak, anak, sabi ko itong buhay na to.
Note your receipt number printed at the right-hand portion.
Pulis, na nga to, uniforme, patay. Buot pasabot, ang tanang tao nga to, di makabuhat sa ilang trabaho, kay biktima silang tanan. So sabi niya, you have to, Capitol, you have to help.
Calling the attention to Mister Ismi Yuso, Mister Ismi Yuso,
Wa, wa sila kibaw eh. Sila mismo silingan, wa sila ko nangamatay ng Pilipino, di atuan ninyo.
Miss Marie Chris Tamba.
Basta pagkaon na lang. Alam mo, naawa ako sa kanila, even if they wanted to retreat and seek shelter, take off ko sa helicopter. Ang, ang Tacloban is a plateau. Patag kaayo ang bukid. It's about mga fifty kilometers mudagan sila. Wa sila kadaganan. Ana, flat yun ba? So, wala gyud sila yung mga atuan. Ang katong akong gipada tong the other night, you were around, arrived Tacloban just this afternoon because they had to negotiate their way and maya na sila, naigdaman sila dan. Ang atong atong nine one one kompleto na i-cutter. So gikat nila hinay-hinay, nakaabot sila. I think we are the first, but I'm not saying that we are the only one who was helping.